Oh! Grabe. Langhap. Langhap sa baho. Ah. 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 Grabe. Grabe suka bay. Hello guys, good morning. So, mega love shout out sa all basurero. So, nataron sa dumpsite area, no. Ah, manawagan ta sa mga na in charge sa basurero. Ah, kani basurero, no. Tagaan nato ni sila pagtagad tungod dili sayon nga trabaho. Kay nganuman, gikan pa lang sa pagkuha og basura sa mga kabaranggayan. Grabe kahugaw, grabe ka baho. Pero kailangan nato sila tagaan og pagtagad.
Yes, of course.
Baga allowance ba? Kay tungod guys, ah, sa ako lang ha, sa ako lang na obserbaran kay gisuwayan na nako ni og sumabak sa pagbasurero. So ang basurero di ay dili siya lalim. Dili siya lalim tungod kay tanan mga baho sagol malanghap nimo. So luoy kay sila. Luoy kay sila pati sa ako gani ha, sa akong pag-experience nga ni try ko og basurero sa ako ang pag apply ani. Ah, temporary ra ni sa ako, no. But um the worst ani guys, um atong tagaan maski allowance lang guys, no. Bahalag ginagmay, at least dili gyud lalim guys ay. Labi na og baho gyud kaayo. Ah, suka suka gyud katanan. Oh! Grabe. Langhap. Langhap sa baho.
<laughs> No, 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 no.
Ah. Ah. Grabe. Grabe suka bay. Pati pagkaon nimo pagpamahaw, ah. Hurot og kasuka nimo, labi na og dili ka anad. Ah, di gyud sayon, dili sayon ang trabaho sa basurero. So tagaan na to pagtagad ah, sa mga basurero, no. Shout out na tanan ah, kamo nag nagatiman sa atong kabaranggayan nga makuha tanan ang mga basura.
Hindi, wow.
Um maayo ang inyong gibuhat, ah, dili mahimong limpyo ang ato ang barangay kung kung wala sila ato ang mga basurero. So kuan gyapon siya sa ato ang ka kabasurero, no, ah, survivor gyapon na sila. Dili sayon gyud guys. Try ninyo. Kay akong gitryan. Ah, grabe di eh. Layo ray siguro yung duha ka adlaw nimo ah. O isa ka adlaw. Surrender ka tungod sa kabaho, tungod sa maksi klase-klase imong mapunit sa sako, sa silupin usahay ma ma magisi pa na mayabo sa imong paglabay, pag-itsa, pagpasa sa ka- kaubanan nimo nga basurero gyapon.
Oh, hell no!
Labi na sa ting-ulan-ulan, init, diri ninyo makita ang mga klase-klaseng mga ulod, mga mga langaw nga dagko kayo. Dagko pa sa mga kugmo. Dagko pa kayo sa inyong mga mata guys. Ang mga langaw inyong masabak din niya. Ang pinakakuan jud diha guys, um, mga katropa, mga pards. Kaning ulan-ulan, diri manggawas ang mga klase-klaseng mananap sa langaw ug mga ulod. Ha? Kaya huwag ninyong pabayaan nating basurero, lalo na sa yung mga kabaranggayan. Alright.
Do it! Just do it!
So mao na siya. Na-experience yun ako bay, grabe ka suka-suka gyud. Na tagaan na to pagtagad ato ang mga na-assign sa mga basurero. Oh. Ah, naot ko uh, nagya po may maayong puso eh.
Stop it. Get some help.
Eh, bitaw-bitaw ato tong tagaan sila pagtagad mga guys, no. Ah, good luck sa inyo mga kabasurero. So, don't forget to subscribe, like, comment dito sa CharmenKo Blog. So, saludo ako sa inyo mga basurero. Alright, bye-bye.